Good morning, good morning guys. Ngayong araw po ay kumuha tayo ng sambong para po ating ilaga. Papainom po natin to kay mama tong sambong na to. Sabi po kasi doon sa aking mga na-research, ang sambong ay pampalinis ng kidney at mga katawan. Try po natin. Guys, ito na po yung ating nilagang sambong para ipainom natin sa nanay kong may sakit. Ito na po yung sambong. Tara guys, samahan niyo ako magpainom. Palamigin po muna natin.
Yan po ang sambong.
Juice. Juice yan, juice yan.
Sambong juice. Ayusin mo kaya yung damit niyan. Para na si Borles yan ah.
Lagay mo ulit sa ref yung ulam niya. Takpan mo lang ng ano, plato para ma-lindo yung mamaya.
Inumin mo. Kasi pupunta sila ng doktor mamaya. Halika na. Hi guys! Andito kami ngayong araw tanghaling tapat. Magpapakain tayo ng nanay ko may sakit. Hindi ako makakuha ng ibang vlog sa labas kasi kailangan ko muna unahin to ha. Dito muna ako magpa-focus sa nanay ko kaysa sa labas. Ibis na sana ngayong bakasyon ko, nakagala ako, hindi po. Parang dito na ako nagbakasyon sa loob ng bahay namin. Kaya ikot-ikot ako sa loob ng bahay. Papakain muna ako sa nanay ko. Ah, nga. Lutuan ko siya ng may sabaw. Kasi kanina pa nagrereklamo, gusto daw niya ng patatas. Kaya nilagaan ko siya ng patatas kanina. Eh, sabi ko kay Ikang pala,
Bakit ba ito? Binili na ng mama mo rin. Sa'yo na lang daw.
lagyan ng patatas. Parang yun ang pinakapakain niya yung patatas.
Oy, akin yun.
May red, may pin ako eh.
Asan?
Doon sa bahay. Hanapin ko muna.
Ang bomba.
Ano ba?
Ang volleyball. Ma, volleyball ako.
Hindi, binenta na natin yung kay Red Red bakla.
Ito lang muna yung ano namin, ipapakain namin dito.
Please.
Ma, friend ko red red.
Eh, Tito, maglalaro kay Tito Red Red.
Lunukin niyo yan, ma. Lunukin niyo. Ay, nguyain niyo, nguyain niyo. Huwag niyo ito itipon sa bibig niyo. Nguyain niyo.
Tomboy eh.
Iniipon niya kasi yung kinakain niya eh. Tapos hindi niya nilulunok. Nguyain niyo yung kinakain niyo, nguyain niyo. Tapos saka niyo lunukin. Nagbili kasi ako ng brown rice. Kasi ito yung kinakain niya, yung brown rice. Tapos may ano, gulay. Itong okra ito. Pwede naman. Oh, okra, oh. Ano ba yung nakatagilid na kasi kayo? Ganyan talaga guys. Ang hirap talaga magpakain pag lalo na may sakit. Kahapon <coughs> hindi siya nanghingi ng pagkain maaga. Nagmamadali. Eh, wala pa kaming luto. Lutuan ko lang siya ng akin na, akin na. Akin na. Ma, dito nilagay. Niluwa niya yung kanyang hindi ako makakuha ng ibang video guys. Dito muna ako focus sa nanay ko. Hindi naman nagpapakain ako, nandun na sa kabila yung ulo. Okay, bye. Thank you for watching. Please like and share. Thank you. Sa aking mga friends, shout out po sa aking mga friends dyan na araw-araw na lagi akong binabati. Shout out Jack. Sa mga aking friends dyan, shout out. At si yung tropang manginginom. Tropang manginginom daw po sila. Shout out si Jack, si Dick, si Dennis at kung sino-sino pa. At si Aaron. Bye! Thank you for watching.